Pumanaw sa edad na 48 ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu na tumatak sa puso ng maraming Pilipino bilang si Shan Cai sa sikat na TV series na Meteor Garden. Ano nga ba ang tunay na dahilan na ikinamatay ni Barbie at ano ang mangyayari sa kanyang mga labi matapos siyang pumanaw sa Japan habang nagbabakasyon? The Philippine Showbiz List presents Barbie Hsu's Cause of Death and Funeral Arrangements. Ayon sa ulat ng South China Morning Post, kinumpirma ng pamilya ni Barbie ang malungkot na balita. Pumanaw umano si Barbie dahil sa pneumonia noong February 2, 2025. Kasama ni Barbie ang kanyang pamilya sa pagbabakasyon sa Hakone, Japan upang ipagdiwang ang Chinese Lunar New Year. Noong January 29, 2025, nagsimula umanong makaramdam ng hindi maganda si Barbie. Nag-umpisa siyang umubo at nakaranas ng pagsumpong ng kanyang hika. Dahil dito, nanatili lamang siya sa kanyang kwarto sa hotel mula January 30 hanggang January 31. Ngunit napansin ng kanyang pamilya ang patuloy na paglala ng kanyang kondisyon, kaya napagpasyahan nilang bumiyahe patungong Tokyo noong February 1 upang patingnan siya sa isang klinika. Mula sa nasabing klinika, dinala siya sa isang mas malaking ospital kung saan napag-alamang siya ay may influenza. Binigyan siya ng mga doktor ng kaukulang gamot, ngunit sa kasamaang palad, lumala ang kanyang kondisyon. Alam ng kanyang pamilya na may dati ng sakit sa puso at epilepsy si Barbie, kaya't nang lalong lumubha ang kanyang kalagayan, agad siyang sinugod sa ospital noong February 2. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor, hindi na nailigtas si Barbie at pumanaw siya dahil sa pneumonia na dulot ng influenza. Samantala, nagdesisyon ang kanyang pamilya na ipa-cremate ang kanyang mga labi sa Japan bago ito iuwi sa Taiwan para sa memorial service. Ang ina ni Barbie ay nanawagan sa publiko na igalang ang kanilang pribadong pagluluksa. Hindi pa tiyak kung kailan ibabalik sa Taiwan ang mga labi ni Barbie dahil sa mga kailangang prosesong sundin sa Japan. Hiniling din ng kanyang pamilya sa mga mamamahayag na huwag nang sundan ang kanilang mga kilos at igalang ang kanilang pribadong pagdadalamhati. Ang biglaang pagkawala ni Barbie Hsu ay isang malaking dagok hindi lamang sa kanyang pamilya at malalapit na kaibigan, kundi pati na rin sa milyon-milyong fans niya sa buong mundo. Hindi matatawaran ang iniwang legacy ni Barbie sa showbiz, lalo na sa Asia. Hanggang ngayon, ang kanyang karakter bilang si Shan Cai ay patuloy na nabubuhay sa puso ng mga fans. Sa kabila ng kanyang pagkawala, mananatili siyang isang icon sa mundo ng Asian drama at ang kanyang kontribusyon sa industriya ay hindi kailanman malilimutan. Paalam, Barbie Hsu.